Sobrang lambing ng pagka...
Teka lang! Ibibigay mo pa o hindi?
Oh, ano?
Oh, di ba?
Oh, ano?
Yeah. Fuck! Tingin ka dito!
Nahihirapan tuloy ako mag-decide dito sa Japan.
May sinasabi si Manikin kanina. Ano sabi mo?
Pag wala ako, andun siya kay mother.
Ayun.
Nagagalit ka.
Ayan na, nagtatampo na, Pakboi.
Hala, lagot ka.
Iba pala pinunta mo dito, hindi si anak eh.
Ay, how are you?
Ay, ang kapal na mukha, how are you?
Sorry na.
How are you?
Kakarating mo lang, how are you agad? Akala ko ba si Rhea ang pinunta mo dito?
Ay, lagi siyang tulog eh.
O, lagi ka palang tulog eh.
Si Mama, lagi kami nagagala ni Mama eh.
Oh, oh, ala.
Lula, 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 lula!
Ala!
O, ngayon mamili ka on the spot.
Oh.
Oh.
Anak o nanay?
Parang mas masarap ka banding si Mama.
Talaga? Bakit? Bakit, boy?
Ha?
Bakit? Bakit?
Eh, lagi kami gumagala.
Lagi ka pinapakain ni mother, no?
Oo.
Ang ganda naman ng relo mo.
Kaya nga. Bigay yan ng ano, followers namin.
Follower, napaka...
Bakit malungkot ka? Alam mo kasi, Rhea, tuwing pupunta ako dito sa bahay niyo, lagi kang tulog.
Wala lang.
Sinong dinadatnan mo?
Sino dinadatnan mo lagi?
Wait lang, wait lang. Meron ako sasabihin dyan.
Si Mami, lagi kami nagbabanding. Kumakain kami sa labas.
Ayan na,
Gusto, chocolate.
Oo.
Oh,
sinusubukan ka pa ng chocolate.
Ay, chocolate lang.
chocolate.
Doon ka muna!
Ah.
Ayan, pinag-away mo na yung nanay mo pa.
Ayan na!
Napaka-pogi mo naman talaga! Ako siya, hinira mo na siya nung isang araw.
Like,
Ako naman.
Oh my God!
ayun naman pala.
Teka lang, mag-gargle ka muna.
Alam mo ba, Pak?
Oh.
Dahil busy ako kasi
Anong tawag mo sa kanya? Pak?
Takbo ka lang sa amin, paktawag sa'yo.
Ang lambing pa. Paano, paano?
Alam mo ba, busy ako?
Bakit?
Nagtatrabaho ako para sa'yo.
Ang tawag niya sa'yo, Pak! Ako, Pak!
Anong trabaho?
Uy, ba't parang kinikilig ka?
Oy, ba't parang doon ka nakatingin?
<laughs>
Teka lang, ba't basa?
Napapansin?
Naihi ka?
Hindi.
Punasan natin, naglalaway eh. Naglalaway.
Gargle ka muna!
Ay, parang nagpapakalawan.
Wag ka na! Wag ka na! Wag ka na!
Ba't ang hirap ng ganito sa ano? Ang hirap pala dito sa Japan.
Anong pipiliin mo?
Oo, kasi
Yung nagbibigay ng pagkain at chocolate o magbibigay ng
Rolex! Rolex chocolate.
bakit chocolate?
lambing ng pagka...
Mother! Mother!
Mother, hindi niya makukuha! Diretso ano yan? Diretso nga lang alam.
Kaya lang.
Wala nga eh. Parang nahihirapan tuloy ako mag-decide dito sa Japan. Teka lang, mag-e-extend na lang muna ako para makapag-isip-isip pa ako.
Lulu, lulu, lulu. Opo, kaangos mo naman.
Teka lang, pumasok sa...
Napaka-arte mo naman.
Teka lang, nag-iisip pa nga eh.
Umiyak.
Teka lang, nagkakalimutan ah. Wala pa akong maleta. Tayo ah.
Nasaan yung maleta mo?
Nakaayos na yon.
Oh.
Ngayon, dahil mahal ko yung kaibigan ko, pinahiram ko yung maleta ko.
Oh.
Naiwanan pa nga namin sa elevator na. Akala ko basura kanina eh. Gamit ko pala yun. Kaya nga eh.
Teka, teka, nagkakalimutan. Ayaw mo ba na ibibigay sa'yo?
Wala.
Maleta o yan? Mali. Michael Jackson o chocolate. Chocolate.
Ano?
Mamili ka.
Father!
Mula ka na.
Ako naman!
Upo, upo, upo.
Oh, ito!
Oh!
Wala.
Oh! La!
Lulu, lulu, lulu. Lulu.
Wala.
Lulu.
Gusto mo ako? Ako din mag-chocolate. Ito na lang, cookie na lang gusto mo?
Ay, cookie! Gusto ko na!
Cookie!
Ay, cookie!
Favorite mo yung cookie!
Cookie!
Cookie mo!
Cookie ng ina ko!
Ah! Teka lang!
Barangay tayo!
Wala ba barangay dito?
Wait lang! Bakit sa kanya sumusugod ka agad? Kay mother hindi!
Ay, gusto ko. Yung cookie kasi masarap ang cookie. Hindi pa ba kayo nakatikim ng cookie dito?
Kinain na, ayan na, durog na ibibigay sa'yo, durog.
Ayan. Wala na. Yung... Ah! Teka lang! Ibibigay mo pa o hindi? Wala ayaw ibigay.
Naiihi na ako.
JP, kumuha ka ng map! Basa na!
Ang ina, nilalamig ako dito, pinagpawisan na.
Teka lang. Ano, ibibigay mo ba? Parang ayaw mo kasi ibigay.
Dalawa tayo, dalawa. One, dali, pili ka.
Pinagpili na.
Ito na naman tayo sa pili. Hindi ba pwedeng sabay?
Wait lang!
Ano naman?
Bigyan natin ng thrill.
Dapat nakapikit.
Pumikit ka. Pikit.
Oh, tatakpan ko ah, tatakpan ko.
Pikit. Mamimili ka lang.
Mamili ka kung left or right na.
Teka, pakita mo muna.
Mamimili ka lang, left or right.
Asan na yung nasa bibig mo, mother?
Left, alright.
Yan. Oh, ge. Pikit muna, yan ah.
Ah, ayan ah.
Okay, game.
Left or right ah.
Ano, mamili ka.
Sino ah?
Left or right?
Left or right?
Pwede sabay?
Oh, sabay pa gusto mo ah.
Sabay!
Oh, sige, sige.
Okay.
One, 1, two.
1, 2,
3.
3.
Asan? Tangina, parang... Sabi ko na eh. Sabi ko na, walang gumalaw dun sa dalawa eh. Ito naman, nakatuwan-tuwa ah.
Cookie ka pa ah!
Tuwan-tuwa ka rat ah.
Akala mo makakaisa ka ah!
Tagal ibigay ng cookie eh.
Nagalit na. Ibigay mo na nga.
Galit na, galit na.
Ibigay mo na.
Itutuloy ko sa'yo sa akin.
Oh, itutuloy daw.
Galit na, galit na.
Ang sarap ng chocolate dito.
Okay, oh. Ayan na. Bot.
Diba? Paliit ng paliit. Dapat madami.
Bakit ayaw ko? Mas malapit pa, oh.
Oh, sige. Pikit ka muna. Ayan na, hindi na ano Hindi na, ayan na, oh.
Pipikit na naman, ha?
Dali, sige, para ano. Oh.
Teka lang.
Wait lang.
Uy, pumipwesto ka pa! Ayos ka! Suntukan!
Wait lang. Suntukan. Kaya nga!
Kaya nga kasi. Ang gulo mo eh.
Ah, sige na.
Oh, agim na.
Mas pinili mo pa yung cookie, ah.
Wala.
Nasa akin yung chocolate eh.
Ah, mas pinili mo talaga yung chocolate before cookie. Before din ako.
Kasi,
Ako yung pag-usapan na.
Pwede naman kasi tanggalin sa bibig yung hindi tinatanggal sa bibig.
Kaya nga, ayaw talaga ibigay.
Hindi. Una-una pa lang.
Ah.
Yung pinag-usapan natin. Ako or si mother?
Mm.
Bakit naging chocolate cookie?
Kasi, alam mo ba't nauna yung chocolate? Pwede ko kasi ipalaman to. Ah, kaya ibibigay mo ba? Hindi.
Ito na nga, ibibigay ko. Gusto mo dyan?
Ah.
Hindi, wait lang.
Teka lang kasi. Tagal eh. Tagal mo kasi.
Wait lang. Ah, sige na. Sige na.
Ang ano eh.
Ito na.
Sumures.
Bossing eh.
Dali.
Oh, ano?
Oh, di ba?
Oh, ano?
Oh.
Ano?
Yeah. Fuck! Tingin ka dito.
Ang sweet ng pagkakasabi niya ng pak.
Teka lang, malalaglag.
Okay na to.
Ay,
Sa'yo na yung cookie.
Huy.
wala na.
Oh, pinili mo yung cookie, di ba?
Pinili mo yung cookie.
Ala, ano? Hindi lahat, boy, makukuha mo.
It's a winner! Bakit?
Bro, kapalit yun.
Ano?
Oo, gusto mo ng cookie, di ba?
Oh, di ba cookie?
Oo, di ba gusto mo cookie?
Hindi na naman sinabi na ano.
Oh, ito sa'yo yung cookie. Cookie ng ina mo.
Oh no, kinain mo.
Sayang.
Ikat mo na yan, nagigigil na si Pak eh.
Hindi, wait, wait! Teka lang! Bago tayo mag-cut, bago natin tapusin to, sa lahat ng mga followers natin at mga nanonood sa atin, mamimigay ang Rhea Maris ng Gold!
Eh! Anong gagawin nila, idol?
Nasa comment section kung paano mapupunta sa inyo to. So, abang-abang lang and congrats na agad sa mananalo ng Gold! Let's go, Rhea Maris!
From Rhea Marie!